Guys, happy morning. Maaga tayo nagising at namasada na po tayo para may pambili naman tayo na kahit na kape, guys. Ayun, at medyo magandang panahon ngayon, guys. Medyo malamig. Kaya si Pipi, oh. <laughs> Ayun tayo, kaidol. So ayan na, mga kaidol, at una na tayo sa pila. 6:45 ng umaga dito sa atin sa Pinas, mga kaidol, no? So ayan, lagay ng panahon, mga kaidol, napakaganda ng araw. Ayan, sumisikat pa lang ang haring araw. At tayo ay maaga nga nag-umpisa nga mamasada. Pero pamaya-maya ay may asikasuhin po tayo, no? Check up kasi ng aking misis ngayon sa hospital dito sa may Dalandanan na, mga kaidol, no? Wala nga po, guys, ng pambili ng kape at pamaya-maya ay gagarahe pa rin ako. Gagarahe pa rin ako maaga, no? So ito, mga kaidol, no? Sakay na tayo, guys. G-Cross yata ito. Ito, ay, ito, oh. Ayan, mga kaidol, no? Tara na at biyahe na tayo. Ganda ng haring araw, mga kaidol, oh. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. At nakapagsakay na po tayo isang pasahero, guys, sa may G-Cross. Ang naging pamasahe ay 25 pesos lamang, mga kaidol, no? Ayan, at balik tayo sa pinaka main terminal, mga kaidol. Pasensya na, mga kaidol, kung wala akong handle ng cellphone, ano. At ito ay hawak-hawak ko lamang habang ako ay nakahinto dito sa isang tabi, no? Tara na, mga kaidol, at punta na tayo sa pinaka main terminal. Update ko na lang kayo, mga kaidol. Happy morning to all, mga kaidol. So mega mega love shout out nga pala sa aking mga kapatid na barbero. Ayan, mega mega love shout out sa mga taga Bruno's Barbershop. Ayan, tara na, guys. So yan, guys, at pakita ko sa inyo, no, yung ano dito, yung aking tanim. Ayan. Medyo marami nang nakuha dito, guys, na mga gulay. At medyo ano na nga ito, medyo palipas na yung aking tanim na ano, tanim na ampalaya pala ito, guys, no. Ayan, oh. Pero marami pang bulaklak, naglabasan yung bulaklak ng pagkakaulan kahapon. Marami pa rin itong ibubunga, guys. Ayan, oh. Ayan, nakita niyo, guys, oh. Malaki ang puno at mataba ito, mga kaidol. Ayan.
Maraming mga dilaw na na dahon. Pero may mga bunga pa rin na mga kaidol, no? Ito po yung aming pila, guys, oh. Update ko na lang kayo pamaya-maya, guys, kasi ano, lobat na tong aking cellphone. Siguro mamaya na lang siguro ako makakapag-vlog. Mamayang hapon or gabi, mga kaidol, no? Ayan, pakita ko sa inyo yung ano, lugar dito sa amin sa may Valenzuela.
Diyan na natin na-adjust yan. Kaya nga may tornilyo yan dun eh. Kasi pagka ano yun.
Ganda ng araw, guys, oh. Ayan, oh. Ano guys, bye-bye muna, bye-bye na.
Diretso lang, ma'am.
Sa Dukat lang po. Dito na lang po. Sa red na gate.
Wala po ba kayong barya? Ayan, 100 din kasi ito. Ma'am.
Magkano po ba?
80 po. 80 po kami dito. Ubos kasi yung barya.
Hawak niyo po. Okay na po.
Thank you, ma'am.
Thank you po.
So ayan na mga kaidol, at nakabiyahe na tayo dito sa may bungad daw ng Binondo mga kaidol. At 80 pesos ang naging pamasahe ng ating pasahero from main terminal mga kaidol. So kaya mga kaidol, hindi tayo nakapagpatuloy ng pag-vlog kasi nga nalubat yung ating cellphone.
Napakabilis na kasi nga malubat yung aking cellphone at hindi pa tayo nakakabili. At yun nga ay hindi pa tayo nakakasahod kay Lolo YT, mga kaibigan. Pero meron na tayo, guys, na $58. So napakatagal na, guys, no? Napakahina kasi ng aking viewers. Pero ang aking subscriber ay umaangat naman, guys, no? Ibig sabihin, yung aking mga subscriber ay mga natutulog at hindi nanonood, mga kaidol, no? Mega mega love shout out sa aking mga subscriber, no? Maraming maraming salamat po at pinaabot nyo ako ng 90 subscriber at may Christmas. So ayan, nagpapatuloy na tayo, mga kaidol, sa pagpa-vlog kahit na paunti-unti ang views natin ay basta tuloy-tuloy lang tayo. Malay nyo, guys, ay masusunod tayo naman po ang hihirangin na sisikat na, mga kaidol, no? Hanggang nga may buhay, may pag-asa. So ayan na, shout out muna tayo, mga kaidol. Unang-una, shout out sa aking mga kapatid na barbero, mga nagtatrabaho sa Kronos sa Barbershop. Mega mega love shout out, Bong TV Vlog. Ayan, Barber Santi, mega mega love shout out. At Haji Barber, ayan, mega mega love shout out. At Bong, ayan, mega mega love shout out sa aking mga kapatid. At Romney, at ang aking kapatid na si Maricel Victorino na napakasipag pag-upload sa Facebook, guys. So ayan mga ka-idol, paki-follow naman ng aking kapatid na si Barber Santi sa kanyang Facebook, Santiago Victorino, guys, no? At si Michael Victorino, Bong TV, ang kanyang Facebook. Ayan. Mega mega love shout out sa mga taga Kronos Barber. Also again, mega mega love shout out, Ma'am Baguio Christy. Thank you, thank you very much iyong panonood sa aking YouTube channel. At sa lahat ng nanonood, ayan, mabuhay po kayo. Mega mega love shout out sa inyo. Johnny TV Vlog, ayan, napakasipag din ni kaibigang Johnny TV Vlog. Mega mega love shout out kaibigang Johnny TV Vlog. At yun nga po, nakapaghatid tayo dito sa lugar ng aking kaibigan na si Jason. Mega mega love shout out sa iyo, Jason. So ayan, ginagawa yung kalsada din dito, guys. Taas ng tambak, kahit na medyo mataas na sa lugar na to, tinambakan pa rin para hindi abutin ng baha, mga guys.
Lalim ng ginagawang kanal dito, mga kaidol. Kita nyo yan nga, mga kaidol, no? Ayan. Inuuna muna yung kanal bago tambakan itong lugar na to sa may Balangkas. Balangkas sa Valenzuela. Mega mega love shout out sa kapitan po dito sa may Balangkas, Valenzuela. Bumabati nga po pala ako ng happy, happy birthday kay Boss Topi ng Barangay Pasolo, number 1 na kagawad po ng Pasolong Barangay, no? Boss Topi. Yan, mega mega love shout out sa iyo. Happy, happy, happy birthday. So yan guys, at malapit na tayo sa Pulo, mga kaidol, no? Ayan. Kaninang umaga, naka-vlog na po tayo, pero biglang nalubat ang aking cellphone at ngayon ko na lamang ipinagpapatuloy, mga kaidol. Polo, Pio, Valenzuela City. Ayan. Dito guys sa Pulo, may sa aming TODA, may pinalabas na naman na bagong patakaran. So dati-dati nakakakuha na kami ngayon guys dito sa may Ever Supermarket ng Pulo. So biglang inabante na hindi na raw kami pwedeng kumuha. Napag-usapan ng aming team kasama ng number 1 ng aming Pangulo, si Nining Tiapoco. Mega mega love shout out po sa iyo, Chris Nining Tiapoco ng TODA, DTC TODA President, no? At sa lahat po ng mga kasama kong kagawad ng TODA, mega mega love shout out po sa ating lahat. Ayan. At ayun nga, napag-usapan na dito sa may tulay ng Pulo, hindi na kami pwedeng kumuha. May boundary guys, no? Kanto ng Isla, hindi pa pwede. At siyempre, kanto ng Bisig, pwede na kumuha ng pasahero pa-Dalandanan, DTC TODA, mga kaidol, no? Dito ko kayo, mga kaidol, kung saan pwede kumuha ng pasahero pabalik. Ayan. At dito na po tayo sa may kanto ng Isla. Ayan. At susunod natin ay kanto ng Bisig, papuntang Tagalan, no? Dulong-dulo ng Tagalan. Ayan, dito po. Dito po tayo pwedeng kumuha ng pasahero papuntang Dalandanan. So ayan mga kaidol, at tuloy-tuloy lang po tayo. Good evening po sa lahat, mga kaidol, no? Ayan.
Sana bago mag-December, makaabot na tayo ng 10K subscriber. Okay, sarap, sarap naman damhin. Ay guys, mga Egypt. Egypt na bus dito nakagarahe sa may barangay Pasolo. Makikita nyo dyan, mayroong mga biyahe na Santa Cruz, Malanday Pier, Recto. Yun ang mga ruta niya guys. Divisoria, ayan. Mga ruta niya. At siyempre, lahat naman ay dinadaanan, pati monumento, mga kaibigan. Dinadaanan niya. Makakain muna tayo mga kaidol kasi napakasarap ng ulam na nabili ko ngayon guys, no? Alam niyo ba kung ano? Pritong GG. Pritong GG is galunggong mga kaidol, no? Yun ang ulam natin ngayong gabi. Eh, salamat. Okay. Yun. Pinagbigyan natin kay si Kagawad Rumi, body number ED5 ng DTC Toda. No? Siya po ay kasama ko na kagawad ng DTC Toda. So kung dyan siya dadaan guys, dito tayo dadaan sa kabila para kung sakaling may pasahero dito, makuha po natin ang mga kaidol. Naghiwalay ang daan namin at dito ako sa Esteban dadaan at si Kagawad na Rumi ay sa Pasolo dadaan mga kaidol. Kaya mga buhay yan guys at kailangan para sa paghahanap ng pasahero para po tayo ay kikita mga kaidol, no? Ayan. Dito tayo ngayon sa Esteban. Makikita natin yan guys, may tangking malaki dito sa may Esteban. Dadaanan natin yan. Napakahigante ng tangking na malaki dito. At yun nga, na-vlog na rin natin ito dati. Ayun. Ito yata mga kaidol. Hi po.
Ganun na nga mga kaidol, akala ko jackpot na tayo. Yung naririnig nyo na yan dyan guys, medyo maluwag yung aking tornilyo dito sa bubungan. Mga kalapak, no? Hindi pa natin naaayos, matagal na nga ito. Dito sa Stephen guys, wala pang mga ilaw sa daan na mga kumukuti-kuti pa. Hindi katulad doon sa may Kabanan de Lazaro at Apasulong, ay makikita nyo mga ilaw sa gilid ng daan. Yun ay nanggagaling sa solar mga kaidol. Kakain muna mga kaidol. Kain muna tayo. Kaninang tanghali ay kunti lang ang kinain natin. Medyo nagugutom na ako guys, no? Wala tayong nadaanan ng pasahero. Okay lang at continuous lang tayo. Ayun, dito yata tayo makakakuha guys. Ayun.
Doon ka na sa likod. Gabi, dyan din nawakan. Baka mamaya bumalik sa ilalim.
Saan kayo, te?
Sa may Manolo po.
Manolo?
Sa may ano, Kadiwa.
Ah, sa may Kadiwa, Manolo.
Opo.
Papasok po ba sa loob?
Hindi po. Doon lang po sa may gate na green. Oh. Ay, kulay gray pala. Green tuloy. Kaya ayan po.
Dito po.
Apo, dyan. Dito lang. Gilid.
Hindi.
Yan, dito na lang po.
Lampas doon ba? Kabila.
Ito, dito.
Ah,
Magkano po?
40 pesos po.
Bukas pa yung gate na yan.
Sarado yan, eh. Ewan ko barya.
Chocolate eh. Salamat. So yan ang mga kaidol, imbis na 40 pesos ay 50 pesos na naman ang binigay ng mga kaidol. So diyan pa tayo ngayon sa ating pasahero guys. Isa nga galing sa amin terminal Bilog, Balangkas Bilog ay 80 pesos. So nakakuha tayo dito sa may malapit na sa may harap ng Win Oil, kahabaan ng G. Lazaro ay nakabigay naman yung ating pasahero ng 50 pesos sa mga kaidol, no? So salamat kay Lord at mayroon na tayo panggastos sa bukas, no? Ayan ang mga kaidol, no? Kakain muna tayo at sigurado na nga makakakain na tayo. At ako'y gutom na gutom na mga kaidol, no? Kain tayo. So hindi ko na guys ipapakita yung aking pagkain kasi napakahaba na ng ating vlog. Yung iba hindi nanonood kasi mahaba ang ating palabas mga kaidol.
Meron din nga pala tayo guys mga short video. Pwede rin po natin panoorin yan. Panood naman ang mga kaidol, no? Yan. Biga biga lang shout out. So pabalik na tayo guys at hindi na tayo aakyat ng pinaka-main na terminal. Kasi medyo mahaba na yan. Mamayang gabi na lang. Baka, excuse me, mamayang ano na lang pala. Pagkatapos natin kumain na mga kaidol, no? Emergency yata yung guys, no? Unahin natin. So paano guys? Hanggang dito na lang. Babay na muna, babay na, kakain lang ako guys, no? Babay muna.